Sabi mo matutulog ka na. Bait na bait kasama mo yung ex mo. Hello. Hello. Bet, oh, hindi, ka, hindi ka. Hindi ah? ka hindi ka hindi ka nagre-reply sa mga ano ko, sa mga message ko. Hindi kasi, ano, naantok -na, na ako eh. Nakahiga na ako eh. Nakahiga ka na? Eh, ang Oo. aga pa. Anong oras pa lang ah? Eh, Di ba sabi ko yung maaga ako matutulog kasi naglinis ako ng bahay. Eh, napagod ako. Saan ka naman napagod? Naglinis ka ng bahay? Napagod? Oo. Napagod na bang maglinis ng bahay ngayon? Tsaka, may sasabihin nga sana ako sa'yo. Kaso hindi ka naman nagre-replace sa mga message ko. Busy ka ba? Ano ba yun? Inaantok eh, nga ako. Inaantok ka? Eh, parang... Gusto ko nang matulog. Sigurado ka? Inaantok ka? Oo. Oh. Baka pa pwedeng, ano, mag... Mag-usap muna tayo. Bakit? Hindi mo ako nire-replyin sa... Para saan ba? Ano para saan? Hindi ka nagre-replyin sa mga I mean, message hindi, ko. Hindi ka nire ba sinagoy na kita na ano? Matutulog na ako. Sigurado ka? Matutulog ka? Ang aga oh. pa nga. ang aga pa. Wait, parang ang aga mo naman matulog. Naginis ka ni, napagod. Maray ka na nga ako, inaantok na ako kanina pa. Ah, kanina ka pa inaantok? Oo. Well, hindi ka naman busy. Ano, um, hindi naman. Matutulog na ako, magiging busy pa. Eh, kasi hindi ka nagre-replay, hindi ka man lang nag-goodnight sa akin, matutulog ka na pala. Ay, nakalimutan ko kasi. Hindi mo ba alam, hindi, ano kasi na hindi ko na naisip mag, ano, magpaalam. Hindi mo, hindi mo alam. Alam mo naman na, ano, eh, mo. Matutulog na ako. ko mo ako, eh. Ah, hindi nga kita pinaglolo ko. dito ako na? sa likod, sa likod mo. pinuntahan kita dito, ito, nakikita kita. Saan? Ano, pinaglolo mo pa rin ako? Ano sinasabi mo matutulog ka na? Kago. Ano? Bit na diyan yung ex mo. Sabi mo matutulog ka na. Bit na bit kasama mo yung ex mo. Ha. Hindi mo naman kailangan magsinungaling, eh. bit kailangan magsinungaling. Ha? Ano? Bit hindi ka makasagot ngayon. Dahil nahuli kita? Nagloloko ka? Sige, magsama kayo ng ex mo. Diba yun naman yung gusto mo, di ba? Hindi, binibidyoan ko kasi para may ebidensya ako sa'yo na ginagago mo ako. Sige na, yan naman yung gusto mo eh. Magsama kayo.